Sa dulo ng panulat, hindi lang tinta ang tumitibok, kundi apoy ng prinsipyo't dangal ng tao sa bawat sulok. May kislap ng konsensya, patungo sa landas ng hustisya. Bilog sa balota'y binhi ng pag-asa ng mamamayan, at pagpanig sa kinabukasang sa puso'y lubos na nananalig. Ang boto ko'y di bulong ng salapi o ng pangakong hungkag. Ito'y alab ng dibdib, sigaw ng pusong uhaw sa tapat na pamahalaan. Pangarap ko'y hindi ko ipagbibili, tinig ko'y igigiit sa halalan. Hindi ako patitinag sa pangakong hangin, pipili ako ng pinunong tunay ang paninindigan. Pinunong handa kang ipaglaban, pinunong makatarungan, pinunong hindi nasisilaw sa kayamanan, pinunong di ka iiwan kapag siya'y naluklok na sa pamunuan, yaring pinunong marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan. Nang sa gayon, tinta ko'y di masayang at di manghinayang sa pagpili ng pinunong iluluklok sa ating bayan, sapagkat bawat pagpili ng pinuno ay kahambing ng aking dunong. Kaya bawat isang letra ng pangalan mo'y aking lilitisin hanggang mahanap kung ang karapat-dapat piliin bilang pinuno ng bayang sinilangan, pinunong may pagmamahal sa bayan. Ikaw ay aking ipaglalaban. Panatang makabayan, tapat at may paninindigan, gawa hindi salita. Iniibig ko ang Pilipinas, pipiliin ang kayang pamunuan ng bansa, tahanan ng aking lahi. Sa boto natin nakasalalay ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Mabubuhay ang diwa, gigisingin ang isipan ng mamamayang pinagbuklod ng pagiging Pilipino. Tapat at may paninindigan, hindi lang puro pangako, ang tamang panahon sa tamang kandidato, marapat na ituon. Pipiliin pa rin kung sino ang tunay at may malasakit na pinuno, sapagkat ang kinabukasan ng bayan ay sa atin nakasalalay. Oras na naman ng botohan, huwag mag-alinlangan, ibigay ang boto sa may dangal at kakayahan, kakayahang paninindigan ang pangakong binitawan para sa kabutihan at kaunlaran ng kinabukasan. Hindi lang pangalan ang dapat piliin, kundi prinsipyo at malasakit sa bayan ay saliksikin. Ang bawat boto'y tinig ng pagbabago, pag-asang iaangat ang bayan mula sa pagkabigo.
Ang boto ay higit sa isang papel na hawak. Ito'y simbolo ng pagmamahal at pag-asang wagas. Suriin ang plataporma at tunay na layunin, hindi sa salita, kundi sa gawa. Dapat tignan at tularin. Piliin ang kandidatong tapat at may prinsipyo, nagmamalasakit sa bayan at bawat mamamayan nito. Sa kanyang kamay, nakasalalay ang kinabukasan, pag-unlad, katarungan at pantay-pantay na karapatan. Sa bawat boto, may pag-asa na sisikat, liwanag sa kinabukasan ang siyang mag-uumapaw. Ang tinig ng bayan ang paiiralin, pipiliin ang may puso, may malasakit sa bayan. Pagtibayin ang paninindigan sa bawat boto, huwag hayaan ang dilim sa liwanag ay magtagumpay. Ang kinabukasan natin nasa ating mga kamay. Pipiliin ang siyang nararapat upang mawakasan ang di nararapat na pamumuno. At ang boto ay hindi masayang, lalo na kung mapupunta lang sa wala.